Hello guys! So ang topic natin for today, eto. Mangyayari sa katawan mo, sa sarili mo, kapag matagal ka nang walang labing-labing. So kung nakaka-relate ka, manood ka, okay? So, eto ating alamin. Number 7, mas nagmumukha kang bata. Ang tao na active, sagana sa ganyan, masaya yan. At kapag masaya ang overall na aura ng isang tao, ganon din sa kanyang itsura, magmamanifest yan. Kaya mapapansin mo na ang mga taong masasaya, mas nagmumukha silang bata kaysa yung mga taong nakasimangot, malungkot, stress na stress na dahil sa kung ano-anong mga nangyayari sa buhay. Tapos, wala nang ganon. Nako, yan ang isa sa talagang makikita mong diferensya ng tao na wala nang ganon. Hindi ulit lahat ha. Kasi kung maayos ka naman sa sarili mo, inaalagaan mo yung sarili mo, hindi ka pa rin hahantong sa ganyan. Parang bigla ka nang tumanda. Kasi nga na-stress na stress ka na, eh, hindi napapawi yung stress mo ng napakatagal na panahon at magmumukha ka talagang thunders na. Number 7. Number 6, nagiging dry ang balat at para kang tigang talaga. Alam nyo kasi, ang action or S, after na nangyari yan, or sabihin natin kapag sagana ka sa ganyan, glowing up ka talaga. Hindi siya dry. Kasi yung circulation ng dugo mo ay maayos. Naging mas maayos yan dahil sagana ka sa ganon. At kapag sagana, regular ang ganyan, so physically, nagiging mas maayos din yung health mo. Kaya magmamanifest yan sa itsura mo, sa balat mo. Pero hindi ko nilalahat na kapag wala ka ng ganyan ay dry ka na, ikaw na ay mukhang losyang. Of course, hindi. Nasa pag-aayos yan sa sarili. Kahit siguro matagal ka nang walang ganyan, kung ikaw naman ay maayos, inaalagaan mo ang sarili mo, hindi ka magiging ganyan. Hindi ka magmumukhang losyang. So, ayan po ang number 6. Number 5, eto yung weight changes or ito yung pagbabago ng timbang, which most of the time ay bumibigat ka or talagang lumalaki ka. Bakit? Ganito kasi yan. Kapag wala ka ng ganun ng napakatagal na panahon, mas madalas na stress ka, malungkot ka, At para mapawi yung mga ganong nangyayari sa iyo, doon ka sa pagkain kumukuha ng relief para maiwasan or kahit papaano ay magiging happy ka. Kasi nga, nagiging stress ka na, nagiging malungkot ka dahil walang ganon. So ngayon, pagkain na yung talagang ginawa mo sa buhay mo, yun na yung parang stress reliever mo. So ano ang mangyayari sa iyo? Literal na bibigat ka, literal na lalaki ka. At ang mga taong ganyan, tamad na tamad sila. Wala silang physical activity kasi wala silang drive, wala silang gana. Tamad ang pakiramdam. So ayan po ang number 5. Number 4, eto yung madalas malungkot or kalungkutan. Kasi alam nyo, kapag active ka sa ganyan, yung inilalabas na hormones ng katawan mo, yung mga happy hormones, lumalabas yan kapag kayo ay nag-i-engage sa ganyan. Kaya pansinin nyo, ang mga tao, lalaki at babae, na active, regular ang pagmamahalan na yan, makikita mo physically na masaya sila. Nakikita mo na nag-glow-glow up sila. Nakangiti sila. Kabaliktaran naman sa mga tao na pinagkaitan ng tadhana. Talagang physically, makikita mo na mas madalas na malungkot. Walang inilalabas ang katawan na happy hormones, na literal, na doon lang siya lumalabas. At yung manifestations nun ay yung pagiging masaya, yung feeling na ang saya-saya, ganun yon. So, kapag wala talaga, ganyan ang mga makikita or mangyayari sa iyo. Number 4. Number 3, nawawala yung gana sa ganon. Talagang kapag sobrang tagal na na wala ka ng action sa buhay, yung katawan mo rin ay nagbabago, nag-a-adjust. At kapag sa sobrang tagal, medyo mahihirapan ka na ulit na makaranas, maka-experience ng pakiramdam na gustong-gusto mo, di ba? Or yung parang sabik na sabik ka. Pero hindi ko nilalahat ha, kasi marami din ang mga kapag sa sobrang tagal na na walang action, doon na sila nagiging sabik na sabik dahil sa sobrang tagal na wala na silang dilig, okay? Mas nakakaramdam sila ng sobrang kasabikan sa bagay na yon. So ito ay hindi lahat. Tulad ng sinabi ko, yung iba ay talagang nawawala na yung pananabik sa bagay na yon. While yung iba ay kabaliktaran naman. So kung ikaw ay sabik na sabik, aba, very good. Pero kung ikaw na ay nakalimot at parang nawala na sa bokabularyo mo yung bagay na yon, saklap, di ba? Kasi mas lalo kang malulungkot. Number 3.
Number 2, ito yung pelvic muscles weakens. So ito na yung mga muscles doon sa area na yan, sa surroundings ng area na yan, ay manghihina. Siyempre, wala na eh. Wala nang action eh. Wala nang contractions eh. Sa sobrang relax na relax na, nawawala na yung strength doon sa banda roon. Kaya kapag sobrang tagal na na walang ganon, hihina yung mga muscles dyan. Kapag bigla kang nag-engage sa ganyan, nako, sigurado na yung dati mong ginagawa na kayang-kaya mong mag muscle control, yung kayang-kaya mong ipitin, hindi mo na nagagawa dahil sa sobrang tagal na hindi mo na nagagawa. At yung mga muscles doon ay humina. Siyempre, kailangan ulit na i-practice, gawin, maging regular para bumalik yung sigla at yung lakas sa area na yon. Number 2. Number 1, ito yung isa sa mga nangyayari. Nawawala na yung mga dulas, mga pampadulas. Okay? So, parang literal na parang natitigang na talaga. Okay? Alam nyo kasi, kapag sobrang tagal na, na inactive na yan, na wala nang nangyayari dyan, talagang mangyayari yan. Oops, syempre, hindi ko nilalahat ng mga kababaihan. Kasi kahit walang labing-labing, kung active naman siya sa kanyang pagmamahal sa kanyang sarili, sinasarili na niya yung pagmamahal niya doon, active pa rin yun. Pero kapag wala na lahat yun, yung mismong action at yung pagmamahal mo sa sarili mo, ganyan na ang mangyayari. Literal na yan ay matitigang kapag sobrang tagal na walang action, wala nang activity doon. Ika nga sa kasabihan na if you don't use it, you lose it. So literal na ganyan din ang mangyayari dyan. Number 1. So, ayan po ang ilan lamang sa maraming mga maaring mangyari sa iyong katawan kapag wala ka ng labing-labing. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.